Mga ka-showbiz, dinedma nga ba ni Vice Ganda ang pag-reach out sa kanya di umano ni Andrea Brillantes sa isang event? Ito ang tanong ng ilang netizen matapos makita ang paglapit nito kay Vice Ganda na tila pag-iwas nito sa aktres. Maaalalang hindi na itago ng T V host comedian na si Vice Ganda ang kanyang pagkalungkot sa paghihiwalay ni na Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Si Vice ay kilalang malapit na kaibigan ng dalawa. Sa naging panayam ng A B S C B N Entertainment Reporter, inihayag ni Vice ang kanyang saloobin sa pagwawakas ng labing isang taong relasyon ng KathNiel. Ani Vice, bukod sa pagiging malapit sa dalawa, ay masugid din siyang tagahanga ni na Daniel at Kathryn, kaya gano'n na lamang siya kalungkot sa nangyari. Parehong importante at kaibigan daw ni Vice sina Daniel at Kathryn, kaya naman wala siyang ibang hangad kundi ang kasiyahan at kapayapaan sa puso nila. Yung damdamin ko, bilang malapit sa kanilang dalawa, bilang fan nilang dalawa, yun, malungkot. Ang pakiramdam nila ay dinedma na nga ito ng Unkabogable lalo na at malapit lang ang pagitan ng dalawa. Komento ng netizen. Sana nga, wag namang bigyang mali siya yon. Sa dami nga namang nandun ay baka hindi lang napansin na binati ito ni Andrea.